Hello, what's up mga kalakbay? For this video, uh, ang ulam natin for this for day ay fresh pako from Mount Banahaw, kung saan ito ang ating nakuha sa paligid ng Mount Banahaw. Ito yung ulamin natin. Ang ulamin natin dito ay torta o ginisang pako lang mga kalakbay. Tara, hindi ko na papatagalin pa. Uh, gawin na natin to para maluto. Good morning! Nga pala mga kalakbay, ang ilalawak lang natin isang egg, dalawang chicharon, sibuyas at bawang lang mga kalakbay. Yung rekado niya, ayan, igigisa lang natin at hintayin natin maluto. Siguro fifty pesos o forty-five pesos ang ating budget. forty-five pesos ang ating budget kasi yung ating pako ay nagmula lang sa paligid ng bahay namin or Mount Banahaw, dito sa may Mount Banahaw. Diyan lang ako kumuha ng konting pako at igigisa na natin sa pangtanghalian. Tara, lutuin na natin. What's up mga kalakbay, uh, for this, for this video, uh, tamang luto lang tayo ng gin ginisang pako dito sa aming lugar. Saan? Tamang-tama sa pano, tamang-tama sa pagpanahon gawa ng maulan dito sa Mount Banahaw. Ito ang una ang gagawin natin ay igigisa naman to. Tara, simulan natin. Ito, ang budget siguro fifty pesos o forty-five pesos lang. Isang itlog, dalawang chicharon, isang sibuyas, saka apat na pirasong bawang. Tara! Uh, tayo magluto na mga kalakbay for this video kasi hindi tayo makapaglakbay kasi uh, baby time tayo. Hi baby! Hi! Hi daddy! Kaya bango. Okay, bango. Bango. Ito mga kalakbay, uh, habang inaalo ko na, uh, naamoy ko na yung uh, pagkabango ng pagka-fresh ng pako. Yan, usok na.
After two minutes, uh, mga kalakbay, uh, titikman na natin kung gaano ba kasarap to. Isa siya sa mga kalakbay, malasa. Fresh na fresh. Ito nga pala yung hinahanap kong naluto ng aking inay. Kaso, busy si nanay kaya uh, sinubukan natin magluto. Hmm, sarap. Kunting asin lang. Tapos luto na yun mga kalakbay. Yun lang mga kalakbay. Basic lang yung pagluto nito. Pa, parang gisa lang. Yung iba mga kalakbay, uh, yung mga followers ko, ano to, comment din. Uh, ginagawa lang nila, nilalagay ng itlog na pula. Uh, yun lang, okay na yun. Ensalada mga kalakbay kung tawagin nyo. Yung nilalagay na itlog na pula. Ayun, thank you for watching and sana magustuhan nyo itong video na to. Pag nagustuhan nyo itong video na to, paki-like and share naman. And thank you, thank you. God bless to all.
Bumalik na kayo sa selda.